Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong naibalita na sasagupain ni former Unified Lightweight Champion George Kambosos ang trenta'y siyete anyos at matibay na pambato ng bansang Indonesia na si Daud Yordan na may kartadang forty-three wins with thirty-one knockouts at apat na talo sa kanyang magiging comeback fight sampung buwan matapos ang masaklap na pagkatalo sa kamay ni former pound for pound king Vasily Lomachenko buwan ng Mayo nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan natalo nga lang po si George Kambosos via eleventh round technical knockout, ay pumutok nga po ang balita na kanselado na ang laban ni Kambosos kontra kay Daud Yordan na gaganapin sana ngayong paparating na Sabado. Ayon nga po sa report ay di nga po nakapasa sa mga medical examination itong si Daud Yordan dahilan para di matuloy ang laban kontra kay George Kambosos. Dahil dito ay kailangang humanap ang kampo ni Kambosos ng kapalit para sa main event. Buong tapang namang tinanggap ng twenty-four anyos at knockout artist na si Jake Wiley ang short notice na offer ng kampo ni Kambosos. May kartada itong sixteen wins with fifteen knockouts at isang talo. Halos di nga po makapaniwala itong si Wiley mga kaboxing sa tinuturing niyang once in a lifetime opportunity. Dahil ayon kay Wiley ay kakakuha niya lang ng ticket para panoorin ang kanyang idolo na si Kambosos ngayong Sabado. Kaya di daw siya makapaniwala na bilang isang fan na manunood lang sana ng laban ay magiging main event pa ito. Ngunit natawa na nga lang po si Kambosos sa ilang boxing fans na naniniwala na maaaring ma-upset ito ni Wiley dahil sa mga pamatay na suntok nito at masira ang kanyang mga planong kalabanin ang may hawak ng I B F Lightweight Champion Belt na si Richardson Hitchins. Ayon kay Kambosos ay di siya interesado sa mga fairy tales. Bagamat nirerespeto niya ang kapwa Australiano ay masyadong hilaw pa daw ito at malayo pa sa kanyang level at di daw matutulad sa mga underdog story ang kanilang laban. Di daw ito Rocky movie na may twist sa dulo at wala daw itong happy ending. Dahil dudurugin lang daw nito si Wiley sa oras na magharap na sila sa ibabaw ng lona. Dagdag ni Kambosos, maganda lang daw ang record ni Wiley dahil sa mga di kilalang tinalo nito na puro regional level lang na mga kalaban. Malayong malayo daw sa kanyang mga nakalaban na mga world champions na sina Teofimo Lopez, Devin Haney at Vasily Lomachenko. Sa ibang banda naman mga kaboxing, commentator na si Sergio Mora ay nagbigay ng kanyang prediksyon sa paparating na bigating laban ni Ryan Garcia at Rolly Romero ngayong paparating na Mayo dos. Ayon kay Mora ay parehong may punching power daw ang dalawa at nakikitaan ng mga butas sa kanilang mga depensa. Kaya naniniwala ito na magiging madali lang ang laban at di nalalagpas ng anim na round. Dagdag nito, mananalo daw via fifth round knockout si Ryan Garcia. Maaaring mauwi din daw sa knockout ang laban ni Devin Haney kontra kay Ramirez. Ang laban lang daw ni Teofimo Lopez kontra kay Arnold Barboza ang aabot sa isang close decision.